Mga ka-Republic, sa pagpasok ni RJ Abarrientos sa idoble ang ilalakas ng backcourt ng Hinebra. Ngunit malaki naman ang hihina ng kanilang frontline sa pagkawala ni Christian Standardinger. Although big man din naman si Nabin Adamos at Isaac Go na na-acquire ng Hinebra sa trade, Ewan natin kung kayang puna ng dalawang ito ang vacuum na nilikha ng pagpapasibat ng Hinebra sa German Bulldozer. Pag-uusapan po natin yan pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe niyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay ilike at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, puspusa na ang paghahanda ng bawat team para sa nalalapit na pag-o-open ng PBA Season 49. Hindi lang ang mga fans ang nai-excite. Sabik na rin ang coaching staff ng bawat kupunan na masaksihan kung successful ba ang ginawa nilang pagbalasa sa kanilang team. Unang-una na dyan ang Barangay Hinebra. Alam naman nating lahat, malaking move ang ginawa ng Barangay Hinebra ngayong off-season. Pinakawala nila ang isa sa pinakaastig na big man sa liga, walang iba kundi si Christian Standhardinger. Kasama ng Phil German Bulldozer si Stanley Pringle na ipinagpalit ng Hinebra kina Isaac Go at Stephen Holt. Parehong first overall pick si na Christian Standhardinger at Stanley Pringle nang magkahiwalay no na na sa PBA. Nang matrade sa Hinebra, pareho rin na malaki ang kanilang naging role sa mga championship na napagwagian ng Gene Kings. Sa kabilang banda, pariho ring top overall pick sina Isaac Go at Stephen Holt pagsalta nila sa liga. 6'7 si Isaac Go, 6'9 naman si Christian Standhardinger, 6'4 si Stephen Holt, 6'1 naman si Pringle. Mas malaki ng bahagya si Standhardinger kay Goh pero mas matanda naman ang Phil German Bulldozer. 35 na siya samantalang 28 years old lang si Isaac Go. 37 years old naman si Pringle, 32 ang soon to be rookie of the year winner na si Stephen Holt. Dahil nga si Isaac Go ay galing sa isang team na di madalas manalo, wala pa itong major achievement sa PBA. Samantalang si Stan Hardinger ay many time champions plus two time BPC. Malaki ang ilalakas ng frontcourt ng tira firma sa pagdating ng Phil German Bulldozer. Hindi pa subok sa Isaac Go kaya marami ang nagsasabi hihina naman ang frontline ng mga mag -aala. Nariyan pa naman si Japit Aguilar ngunit iba ang lakas ng full German banger. Sa kabilang banda, doble naman ang ilalakas ng backcourt ng Henebra sa pagdating ni RJ Abarientos. Rookie ito sa PBA bilang third pick overall ng Gin Kings ngunit hinug na rin ito sa karanasan. Nanalo si RJ Abariantes ng Rookie of the Year Honor sa Korean Basketball League. Naglaro na rin sa Japan B si RJ Abariantos at miyembro ng Strong Athletics Group na nag-champion sa Jones Cup nito lamang nakaraang linggo. Makakasama ni Abariento sa backcourt ng Ginebra si Scottie Thompson na niwang nakarecover na ng 100% sa kanyang back injury. Kitang kita kay Iskate ang epekto ng kanyang injury sa nagdaang dalawang conference nitong season 48. At kung nakarecover na siya, maganda ang magiging tandem nila ni RJ Abarientos. Makababalik na rin si Scottie Thompson sa dati niyang laro at sa kanyang mga hustle play sa pagkuha ng rebound. Dagdag na bala sa backcourt ng Jenkins ang combo guard na si Stephen Holt. May matalas na 3-point shooting si Holt tulad ni Abarientos kung kaya kailangang mag-adjust sa kanila ng depensa na magpapaluwag naman sa pintura para makapag-operate ang mga big men ng Ginebra. Pero katulad nga ng sinabi natin kanina, hindi pa natin alam kung gaano magiging effective sa ilalim ang mga bagong big men ng Gene Kings. Kapag nagkaharap ang Ginebra at ang tira-perma, isiguradong babarakuhin ni Stan Hardinger si Isaac Go. Samantala, nabibilang na ang mga araw ni L.A. Tenorio bilang player. 40 years old na ang PBA Ironman at gaano man kahusay ang isang manlalaro, aabutan at aabutan siya ng kanyang edad. Darating at darating yung time na hindi na kayang gawin ng katawan ang gusto ng kanyang isip. Hindi natin sure kung matatapos pa ni L.A. Tenorio ang season 49. Ano mang oras o araw ay pwedeng i announce ni Tingente ang kanyang retirement o kung kaya pa, baka pagbigyan ang kahilingan ni Arge Abarientos na huwag munang magretiro ang Hinebra team captain. Gusto kasi ng bagong Hinebra point guard ay magkasap muna sila sa playing court ni L.A. Tenorio. Malaki raw ang matututunan ni Yarito lalo na tungkol sa hybrid triangle offense na sistema ni Coach Tim Cohn. Matagal daw magkasama si L.A. Tenorio at CTC kung kaya naniniwala si RJ Abarientos isa si L.A. sa mga tamang tao na makapagtuturo sa kanya ng komplikadong triangle offense. Aminado naman si Coach Tincon ang ginawa nilang pagtitrade kay Christian Standhardinger ay one step backward sa posisyonan sa ilalim. Pero naniniwala naman tayo mapapalabas ni CTC ang full potential ni Isaac Go at Ben Adamos upang magpantay ang lakas ng kanilang backcourt at frontline. Marami ng Hinebra fans ang nag-aabang kung magbubunga ba ng maganda ang malaking sugal na ginawa ng Hinebra. Malaking sugal kasi na pinakawala nila ang dalawang player na subok na sina Hardinger at Pringle. Ngunit huwag natin kalimutan ang dalawang ito'y dumaan din naman sa pagiging baguhan na hasa na lang at pinahusay ng kanilang karanasan. At sa karanasan ni CTC bilang basketball mentor sigurado tayong mapapalabas niya ang full potential ng mga bagong Hinebra Kings. So guys yan lang muna. Hanggang sa muli. wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panonood. Shoutout sayo Rose Marihuana at sayo Bia, 4 days akong hindi nakapag-vlog dahil sa baha. Shoutout sa inyo, sayo, sayo Ren Borlagatan Donald. Shoutout idol. Shoutout din sayo Jose Rodrigo. Yes, good luck kay R.J. Abarientos, sa iyo rin kabayan Efren Mendoza, na natin lahat ang Hinebra. Sa shout out Harvey De La Cruz. Salamat idol sa pagtsatsaga mo sa mga videos ko. Sa Norman Flores, God bless din sa Mabuhay ka rin. Sa Ronaldo Libid. Shout out sa iyo idol, salamat sa panonood. Sa Kats rin, Katz Aquino, Shout out idol, lagi kang nariyan. Thank you, thank you. Sayuren Vince Beans at saka kina Jean at Shirob. Shout out sa inyo. Sayuren Erwin Santiago. Shout out. At kay Nika Kumahig ng Mandaluyong City. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic. we 終了 <laughs> 아무래도 좋은 선임을 도로 we I'm <laughs> gonna <laughs> <laughs>

방향으로 들이붙고 들어갔어요.

아브라함 선수의 월스트리트였어요 멋진 멋진 타는 문장이 있거든요 어? 패스아 패스 좋네요